Yo, what's up mga kababayan natin? Andito pala tayo ngayon sa kung saan po no, yung area na pinaimbestigahan kahapon, iniimbestigahan po ng I C I kasama po si uh, Baguio, no? City Mayor uh, Benjamin Magalong, no? Ito pala mga kababayan, hindi po natin, isang araw ba ito kahapon? Ay, isang araw pala yun, no? Ay, isang araw, hindi kahapon. Ah, tama. At yun, no? Kita po ninyo mga kababayan kung ano po, no, yung uh, sitwasyon po dito. No? Rockfall netting. Yung uh, ginagawang pagtrabaho uh, pala dito yan mga kababayan, no? Sa tingin ko, wala naman po sila makikita ang ghost project or anomalya po dito mga kababayan. Bakit po? Yun, no? So, ipapasilip natin, titingnan natin mga kababayan. Itong rockfall netting, yung ginagawa po dito. Unang-una mga kababayan, no? Kita po ninyo kung gaano po kaganda itong four lanes po, no? Na kalsada na nandito po kung saan po uh, ini pinaiimbestigahan po at iniimbestigahan po ng I C I at ni Mayor Benjamin Magalong noong isang araw. Hindi ba sila nahiya, no? Sa Cebu po yung baha, nasa Davao yung investigasyon. Hmm. Sobrang kapal na po ng kanilang pagmumukha. Yan, oh. Rock netting. Ah, di ba? Yun, oh. Bakit dito po nag-imbestiga mga kababayan? No? So, titingnan lang natin. So, dito nakita natin yun si si Magalong, no? Na talagang umakyat pa dito. Eh, may daanan naman pala. <laughs> You know? So, pinuntahan natin, no? Kinonfirm natin kung ano po ba talaga yung itsura nito. Yan, no?
Kita nila yung ano, No? Eh kung ah, kita mo, di ba, bagilid masyado.
Pumunta sila dito, kumuha lang ng net. Bakit hindi na lang sila bumili ng net sa hardware, <laughs> mga kababayan?
Hanapin natin yung uh, binutasan talaga nila kahapon.
Oh, uh, may binutuasan sila kahapon eh, kinuhanan po nila ng net. Yun po yung pinagagawa po nilang sapol. Ito oh, ito pala yung kinagandahan. May parang nakalock po siya na bakal. Yan oh. Oo. Ilang lindol na po yung uh, dumaan po, no? Pero hindi naman po nasira or wala naman pong mga uh, nabalitaan tayo na may mga malalaking bato, no? Na nahulog. Kasi nga po, maganda yung pagkagawa, no? Maganda yung pagkagawa nito. Bakit pinaimbestigahan, no? Eh, nasa Cebu, no? Nasa Cebu po yung, tawag nito, nasa Cebu yung baha. Eh, bakit nasa Davao sila? <laughs> Talagang nakakatawa.
Kahoy, no? Para po kay uh, ano, ah, tibay, no?
Saan yun? Ay, ito ba yun?
Yan. O, kung makita nyo mga kababayan, ha?
Ay, ito pala.
Eto. Oh.
Ito pala yung kinuha nila ng sample.
Oh. Ayan.
Yan, oh.
Tapos inano nila yung cyclone wire. Oh.
Yan mga kabayan, oh.
Eh, sana pag hindi na ito ginalaw, no? Pag hindi na ito ginalaw mga kababayan, mga boy, no?
<laughs> Medyo nakakatawa lang eh, no?
Napakatibay ng pagkagawa, no? Ayan.
Ito mga bolt, ito yung dahilan kung bakit napakasulit po, napakatibay nito. At isa rin itong mga cyclone, no? Yan, no?
Gawin natin, no? Dapat to hindi na ito ginalaw mga kababayan. Sapagkat uh, napakadelikado po, no?
Gagawa at gagawan talaga nila ng paraan, no? Para lang talaga masira, no? Ang mga Duterte, no? Hindi lang po dito sa Davao, kundi sa buong uh, Pilipinas. Ganon, no? Ito, nagtatanong lang po tayo mga kabayan, no? Bakit ang tagal nyo mag-imbestiga, no? Sa baluarte ni Martin Romualdez, no? At sa Ilocos, na yun po ay ibinulgar na po, no? Mismong si Apo Chavit Singson. May pinakita si uh, Apo Chavit Singson, no? Na mga ebidensya na dapat paimbestigahan daw talaga na may anomalya daw doon sa Ilocos, mga kababayan. Bakit po dito sa Davao City? Eh walang nagrereklamo po dito sa Davao City, mga kababayan.
No? Kung may magrereklamo man, kung may nagrereklamo, yun po yung ayaw sa pamumuno ng mga Duterte dito po sa Davao. No? Bakit nakatuon palagi yung investigasyon sa tuwing malapit nang mako-corner yung mastermind? No? Bakit inililihis yung mga usaping flood control ghost project sa mga Duterte? Nakakawalang hiya, no? <clears throat> Kita po ninyo mga bayan na gaano po kalinis, no? Yung kalsada po dito sa Davao. Di pa sila nahiya, mga kabayan. Pumunta pa sila dito sa Davao. Tapos ganito yung madatnan nila. Wala naman palang ghost project. May project mga kababayan. Tapos, ah, iniimbestigahan nila, no? Oh, ano yung purpose? Eh, napakatibay naman mga kababayan eh. Walang mga nahulog na malaking bato. Yan oh. Ito yung kahapon mga kababayan ha. Yung um, kinuhaan po nila ng ebidensya. Ito, hinanap to namin eh. Yung kabahaan po ng uh, uh, rockfall netting na ginagawa po dito. Kung hindi tayo nagkakamali, yung tawag po dito, no, yung pangalan, uh, rockfall netting. Yan. So, makitabi-tabi po muna tayo <laughs> mga kababayan ha. Dahil nandito tayo sa um, uh, napaka-presko, no, na paligid. Ayan, no. So, grabe. Talagang nakatuon sila palagi sa mga Duterte, no? Yung investigasyon nila. Ngayon, Dolomite Sand na naman. Ah. Mananawagan po tayo, no, kay uh, Loren Legarda at kay uh, Terry Ridon. Ano po yung gusto ninyo? Ah? Yung sa Manila Beach, mga yung dyan sa Manila Bay, puro basura, no? Di ba kayo nahiya? Ang basura dyan sa Luzon, taga Mindanao po yung naglinis. Or hindi nyo matanggap, no, na hindi kayo yung nakagawa ng paraan para malinis ang Manila Bay.
Baka yun yung dahilan, ha? Sa tagal-tagal ba naman ni, ni Legarda, no? Ni Senadora, bakit hindi man lang nilang naisip na kung paano po aaksyonan, no? Baka sabihin ninyo kasi hindi siya presidente. Hindi po sa ganun mga kababayan, no? Talagang wala silang maisip kung paano po pupunduhan, kung paano po aaksyonan para malinis lamang ang Manila Bay. Wala eh, iba yung mindset ni Tatay Digong. Paano po mapaunlad, paano po mapabuti ang pamumuhay po ng taong bayan. Ganon, mga bayan. Kung ano po ang ginawa niya dito sa Davao, no? Sa pagkaupo niya na pagka-presidente, talagang ginawa niya mga bayan sa buong bansa, no? Kitang-kita niyo po yan. Hindi lang po dito sa ating bansa, pati na O F W, malaking ginhawa, no? Malaking ginhawa. Marami yung mga nagpapasalamat na mga O F Ws, no? Kasama na doon ha, si Senator Bong Go. Yung ginawa din nilang Malasakit Center, mga kababayan. Grabe, no? Kakaiba po talaga yung pamuno ni ta-, pamumuno ni Tatay Digong, hindi po katulad ngayon. Sa totoo lang, marami po yung mga nabudol. Ha. Yan, no? Di ba? Ano po yung masasabi niyo mga kababayan? Ito ba ay substandards? Or hindi mat-, hindi ba matibay? No? Kung hindi ito matibay mga kababayan, dapat gumuho na itong mga malalaking bato, no? Or mga lupa na nandito, no? Mismong yung mga residente pa na nandito mga kababayan, sabi nila na matibay daw talaga, no? Yung pag, ah, pagra-rockfall netting nila dito mga kababayan, no? May mga malalaking bakal kasi na, ah, ibinaon mga kababayan, ayan, no? May mga malalaking bakal na ibinaon. Yan, no? Grabe. Akala ba natin, no? Ito tanong lang natin. Kaya Mayor Benjamin Magalong, no? Parte ka pa po ba ng I C I, no? Ah, sir, Mayor, no? Akala ba namin na uh, nag-resign ka na po sa I C I?
So mga kababayan, na ito pa, hindi lang pala isa, no, yung kinuhaan po nila ng sample po dito sa itong ginagawang rock netting project na to mga kababayan, no? Rock R, uh, rockfall uh, netting project po dito sa may shrine po mga kababayan na kita po ninyo, yan oh. Ito, okay na sana yung pagkakuan eh. Okay na sana mga kababayan yan oh. Okay na sana. Kaso nga lang, yan ipapakita. Okay na sana yung pagkalagay, yung pagkagawa, ngunit kinuhaan po nila ng sample hanggang dito, no? So posibleng ito na open to. Kapag may pagguho na na mangyari, so ito open, posibleng magdidiretso-diretso hanggang dito. Kahit ganito lang po yung kaliit mga kabayan, posible po ito na na uh, pangyarihan po na paunti-unti na pagguho po ng uh, lupa dito. No, hindi naman natin sila kini-question na itong ginagawa nila ay mali. Pero may mga uh, dapat pa sana na gawin eh. Kung kukuha ka ng sample, pwede naman dito sa mga labas, yung may mga uh, sobra-sobra, katulad doon sa unahan, may sobra-sobra mga ka kababayan. Katulad nito, nasa loob kasi mga kababayan eh. Yan no, yung kinuhaan po nila ng sample. So ito yung kaibahan din, no? Kung dito ka uh, kumuha. Kasi dito, yun nga, posibleng may uh, yung mga pagguho. So dito po dadaan mga kabayan, kahit maliit lang yan. So posibleng kakalat at uh, ito masisira na to kasi kinuhaan na nila eh, no? Kinuha nila ng konti. So kumbaga may posibilidad dito, no? Matanggal hanggang doon. So yun lang mga kabayan. Yun lang yung parang nakita natin na hindi naman natin sinabi na may mali na or mali po yung kanilang ginawa. Pero posibleng uh, pangyarihan ng guho eh. O, kasi wala nang kaharang po, no, itong uh, net na kanilang ginawa dito na isang proyekto. Pwede naman po silang kukuha po ng katulad dito sa labas. Ito, dito na lang sila kukuha ng sample. Bakit doon pa, no? Ano yung uh, punto po nila? So yun lang po mga kababayan ha. Uh, 'di ba may mga tawag nito, may mga congressman ka na sinasabi na may mga anomalyang ginagawa. So tanong po ng taong bayan, kailan pa po natin yan i ipapalabas po yung mga pangalan po nila, no? Tanong lang po natin, no? Ah, uh, Mayor Ben Benjamin Magalong. Yan. Bakit dito po nakatuon yung uh, investigasyon sa Davao City? Bakit Mindanao? No, yung mga investigasyon po ninyo. Ano po yung dahilan, no?
Hindi po nag, sa totoo lang, no, hindi po nagrereklamo yung mga taga Davao. Uh, ang mga Dabawenyo hindi po nagrereklamo kung paano po um, uh, magpapatupad po, no? Nagpapatupad ng peace and order, no? Kung paano po namumuno ang mga Duterte, wala po, walang reklamo po yung mga taga Davao. Bakit dito kayo nag-imbestiga sa Davao City? No? Hindi ba kayo nahihiya? No? Lubog sa baha ang Luzon, no? Dito yung imbestiga, no? Nang isang araw, no, tumama yung uh, super typhoon na Tenyo. Dito kayo nang imbestiga. Dapat doon kayo tumulong mga kababayan, no? Yung I C I at si Ben Magalong, Benjamin Magalong. Dapat doon po sila, nandoon sila, no? Ay nako. Ay, ito mga kababayan, inuulit ko ha. Ito po yung kahapon na kinuhaan po nila ng sample na bakit po nila, pwede naman mga kababayan na tawag nito, yan o, ginupitan pa talaga nila. Ginupitan pa talaga nila mga kababayan. What a mindset. Ay nako. So yan mga kababayan, ito po yung update natin kung saan po uh, nung isang araw nag uh, imbestiga po dito sa Davao City, no, sa may shrine, the Shrine Hills, no, ang I C I at kasama si Benjamin Magalong. So yun, no, mga kababayan, at ito pala yung update, ito pala yung mga wala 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 sila makakuha mga ghost project at anomalya talaga dito sa Davao. Promise, wala po mga kababayan, no. Uh, mismo si Vince Dizon na rin eh, no, hindi niya rin alam <laughs> kung tama ba yung pinagpuputak ni Trililing, no? Siya din kasi yung dahilan eh, itong si Trililing mga kababayan, putak ng putak, no? Gawa ng gawa ng mga paninira, no, sa mga Duterte, lalo na kay Senator Bong Go. Ay nako, di ba nila alam? Si Senator Bong Go nagtatrabaho, si Tatay Digong nagtatrabaho, ang mga Duterte nagtatrabaho dito. Ginagawa po nila yung kanilang tungkulin para po mapabuti, no, ang bayan po na kanilang uh, nasasakupan, no, ang syudad na kanilang nasasakupan, no. Uh, grabe.
So yan mga kabayan, maraming maraming salamat at in-update lang po namin muli kasi hindi kami nakapunta dito eh, no? Uh, doon kami sa Callawa napunta. <laughs> Tapos hindi pala natuloy po yung pag-imbestiga, no? Parang dumaan lang sila doon sa may barangay Pangyan, Callawa, Davao City at dumiretso po dito sa may Shrine Hills kahapon, no? Tapos pagkatapos dito, doon naman po sila sa may Bunker One Bridge, sa may mga ginagawang dike doon na flood control projects. No? Pupuntahan namin yun, no? I-update namin muli sa inyo. No, baka konti lang po yung mga impormasyon po na nakuha po, no? Doon po sa may Bunker One uh, flood control project sa may Davao River. No? Yan. So maraming maraming salamat at hanggang dito na lang. Ayan, no. Ito yung ebidensya mga kabayan, ha. Yung kinuhaan po nila na uh, yung paggupit po nila, no, nitong uh, rockfall netting na nandito po sa may Shrine Hills. Yan. Bye-bye.